Eto na, partner.
Nagpaparamdam na naman.
Ang ating, wait lang, nawala pala. <laughs>
Nagpaparamdam na naman mga kabisyo ang ating Mahiwagang Burnay.
Mahiwagang Burnay!
Hindi madali ang maging isang ina. Mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak, hanggang sa pag-aalaga ng bata, ay matinding sakripisyo ang puhunan. Pero kung mahirap ang maging isang ina, napatunayan ko na sadyang mas mahirap pala ang maudlot ang iyong pagiging ina.
Oy.
September 10, 2015, bago ako matulog, ay naramdaman ko pang sumisipa ang sanggol sa sinapupunan ko. September 11, kinabukasan, pagising ko, naramdaman ko na lang na parang hindi na siya gumagalaw.
Nako.
Gumamit ako ng home Doppler para manigurado. Nanlumo na lang ako nang wala akong marinig na heartbeat ng baby ko. Kinutuban na ako ng masama. Sana ay mali. Sana ay mali ang aking hinala. Sumugod kami ng ospital. Dasal ako ng dasal. Paulit-ulit, ulit-ulit na sinasabi ko sa sarili ko na sana walang masamang nangyari kay baby. Gumamit sila ng Doppler, pero walang heartbeat na narinig. Yung Doppler, partner, yun yung gadget or device na ginagamit.
<clears throat>
Pag nag-ultrasound ang isang babae, nilalagyan ng gel, tas yun yung ginagamit para marinig yung heartbeat.
Oo.
That's a Doppler.
Oh.
May ganun ako eh. Praning kaya ako.
Mm.
May ganun ako sa bahay. <laughs> Kulang na lang bumili ko ultrasound eh. <laughs> Ultrasound ko sarili ko. <laughs> Sumugod kami ng ospital. Dasal ako ng dasal. Paulit-ulit kong sinasabi na sana ay walang masamang nangyari kay baby. Gumamit sila ng Doppler pero walang heartbeat na narinig. Sinubukan naman nila ang heartbeat monitor pero wala pa din. Sunod akong isinalang sa ultrasound. Hinintay muna nila ang asawa na nagpapark ng sasakyan bago nila pinaandar ang aparato. Halata ko sa mukha ng doktor ang kaba habang ginagawa ang test.
Maya-maya ay nagsalita na ang doktor. Natalie, I'm sorry. Wala nang heartbeat si baby. Iyon na siguro ang pinakamasamang balita na narinig ko sa buong buhay ko. Kinumpirma ng doktor na patay na ang baby ko. Parang hindi ako makahinga dahil sa sobrang sakit. Umiyak ako ng umiyak. Iyak ng iyak. Pero hindi nababawasan ang sakit. Pakiramdam ko, kasalanan ko ang lahat. Dapat ligtas siya sa sinapupunan ko pero bakit ganito ang nangyari? Pagkaraan ng ilang oras, ay inihanda na ako para iluwal ang bata. Dito na naghalo ang sakit ng damdamin at pisikal na hirap sa panganganak. Umiire ako ng buong puwersa habang humihilab ang tiyan. Umiire ako para iluwal ang walang buhay na katawan ng aking anak. Dumadaloy ang dugo mula sa aking katawan, kasabay ng pagdurugo ng puso ko sa sobrang kalungkutan at panghihinayang. Ilang sandali pa ay natapos din ang malaimpyerno kong karanasan ng panganganak. Inilagay nila sa aking dibdib ang malamig na katawan ng bata. Napakaganda ng baby ko na tinawag kong si Eleanor. Sayang, at hindi ko man lamang maririnig ang tinig ng kanyang pag-iyak. Ako ang humihikbi sa kakaiyak ng mga oras na yon. At tila ito ang isinisigaw ng mga luha ko. Anak, gumising ka. Please naman, anak. Umiyak ka para kay Mami. Binigyan kami ng 6 na oras para makasama si Baby Eleanor. Pinaliguan ko pa siya, sinuklayan, at hinilikan ang malamig niyang pisngi na parang walang katapusan. Baya, nakakaiyak naman to. Nagpakuha pa kami ng daan-daang litrato kasama niya.
Anak, I'm so sorry. Nabigo kang buhayin ni Mommy. Ito ang paulit-ulit kong ibinubulong kay Baby Eleanor habang yakap-yakap ko ang nangingitim na niyang katawan. Nang kukunin na nila si Baby, ay parang gusto ko na ding mamatay kasama niya. September 14, 2015. Araw ng libing ni Baby Eleanor. Huling sulyap sa aking pinakamamahal na anak. Tahimik ang buong paligid. Subalit nag-iingay ang pagdurusa ng damdamin ko. Kailangan ko nang magpaalam sa kanya. Matapos ibigay ng pari ang basbas kay Baby Eleanor, ay hinawakan na ako ng aking asawang si Brian. Habang naglalakad kami palayo ng puntod, ay naalala ko ang araw ng aming kasal. Ang araw na punong-puno kami ng kaligayahan at pag-asa. Labis na kabaliktaran sa araw na yon na kailangan naming harapin ang realidad ng kalungkutan. Isang bangungot ang makita ang iyong anak na nakasilid sa isang maliit na kahon na magsisilbing kwarto niya sa matagal na panahon. Sa mga magulang na nakakapiling ngayon ang kanilang mga anak, mapalad kayo dahil hindi niyo kinailangang pagdaanan ang mga naranasan ko. Madalas man kayong mapuyat, malipasan ng gutom, at mapagod sa pag-aalaga ng inyong mga anak. Ang mahalaga ay may saysay ang inyong paghihirap. Ako din naman ay napupuyat kagaya ninyo. Napupuyat sa pagluha at pangangarap na sana ay nabuhay na lang ang aking anak. Sa mga ina na napagod ng magpasuso sa kanilang mga anak at pakiramdam ay nalulosyang na sila, sana ay makarating sa inyo ang kwento kong ito. Ang dibdib ko ngayon ay sagana sa gatas, subalit hindi naman mapakinabangan ng sarili kong anak. Sa mga nanay na naririndi na sa ingay ng kanilang mga anak na iyak ng iyak, habaan niyo pa sana ang inyong pasensya. Mapalad pa din kayo dahil buhay at malusog ang anak ninyo. Sa bahay namin, wala kang maririnig na ingay. Wala kang maririnig na pag-iyak. Subalit nakakabingi ang katahimikan at nakakaumay ang kalungkutan.
Sana ay maalala niyo ako sa inyong mga panalangin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako pahihirapan ng alaala ng bangungot sa aking sinapupunan. Ang kwentong ito ay hango sa isang Facebook post na isinulat ni Natalie Morgan tungkol sa kanyang pinakamamahal na anak na si Baby Eleanor.
Ang bigat naman. Ang sakit sa puso, no, ng nangyari sa kanya. Napakagandang mensahe para sa mga nanay na nauubos ang pasensya sa kanilang mga anak.
Correct ka. Alam mo, partner, nung nabasa ko tong kwentong to kahapon, sabi ko yung hurt na naramdaman ko nung umaga is nothing compared to the hurt that she's feeling.
Mm.
Nabasa ko tong mga tanghali, tapos grabe, iyak ako ng iyak. Kasi hindi ko naintindihan English eh. <laughs>
Eh, tinagalog nung gabi. <laughs> Naintindihan na.
Naintindihan ko na. <laughs> Hindi, alam mo partner, it was written in English, malamang, kasi Morgan ang apelyido eh.
Mm.
And ramdam mo talaga yung bawat salita. Ramdam mo, alam mo partner, dun sa kwento niya, nung binasa ko, di ba nanganak siya, ipinanganak niya yung walang buhay niyang anak.
Mm, mm.
Hindi siya nagpa-epidural. Kasi pwede naman eh. Kasi what for?
Mm.
Eh, wala na rin namang buhay.
Correct.
Pero hindi siya nagpa-epidural. Meaning, oo, na delivery.
Gusto niya ma-experience yung normal na pain. Mm.
Pwede, hindi siya nagpa-painless. Kasi kahit man lang, ang sabi niya doon, parang kahit man lang doon, maramdaman ko na naging ina ko.
Mm.
Ay, grabe, nakakadurog. Sobra, as in. Tsaka totoo eh, her post is an eye-opener.
Correct.
Lagi po naming to pinapaalala sa tambalan. Lagi po naming sinasabi ito, lalo na nung naging nanay ako, na there are times na nakakarindi. Diba? Sabi, nakakairita, nakakabwisit.
Nakakairita. 'Di ba? Yung lalong-lalo na kung talagang may attitude o kaya may pasaway yung anak, matigas ang ulo.
Diba? Pagod ka na, pasaway, tapos ikaw mismo pagod na pagod ka na, tapos may iiyak, tapos hindi mo mapatigil na parang utang na loob, ano pa bang kailangan ko ibigay sa'yo para lumigaya ka na, di ba? Parang ganon.
Totoo, nangyayari yan, mga kaibigan, madalas.
Nangyayari yan. Lagi mong iisipin na maswerte ka kasi umiiyak pa siya ngayon.
Mm.
Dahil merong nanay katulad nito ni Natalie Morgan na naudlot actually yung pagiging isang ina. It happens, kabisyo.
Ang sakit, no? Ang sakit lalong-lalo siyempre para sa isang ina, talagang dinala mo yan ng ilang buwan na ang taas ng expectation mo, 'di ba? Na, kumbaga, napipicture mo na kung ano magiging itsura ng anak mo, 'di ba?
Correct!
Pinipicture mo na na ito yung magiging kwarto niya.
Tama.
Pinipicture mo na na ito yung mga isusuot niyang damit pag lumabas siya sa sinapupunan mo. Pero hindi na mangyayari ang lahat ng 'yon.
Totoo.
'Di ba?
Mm.
Yun yung kung papaano, kung gaano sila na-disappoint sa pangyayaring yon na kabisyo. Ang hirap intindihin kung gaano katindi yon, kung gaano kasakit yung disappointment na nararanasan nila nung panahon na yon.
Mm-mm.
Pero ito nga sinasabi natin, life must go on, mga kaibigan. You have to turn another page of your life na bukas makalawa, baka pwede pa tayong bigyan ng, 'di ba, mas magandang anak, pwedeng maging kambal, pwedeng maging triplet. May tita akong ganyan nung una, talagang nahirapan kami kung paano namin siya dadamayan na nawalan, partner, baby, hindi na siya nabuo.
Nawalan? Baby?
Pero hindi sila tumigil. Again, life must go on. Nung pangalawang pagbubuntis, naging kambal, partner.
O, di ba?
Oh, di ba? Talagang sulit ulit, sulit. And thankful sila sa gift na yun. Mm. Nangyayari, mga kaibigan, may dahilan kung bakit nangyayari mga bagay-bagay.
Ay.
Minsan mahirap intindihin.
Sabi nga nitong ni Mommy Natalie Morgan, na kapag ka hirap na hirap ka na dahil wala ka pang tulog dahil sa umiiyak mong anak.
Mm.
Sabi niya, instead of begging your child to go to sleep and being swallowed up in your frustration and exhaustion, find the tiniest bit of strength within you to keep going and say a prayer of gratitude for your child.
Tama.
Magpasalamat ka, may anak ka. Sabi niya, as difficult as it may be in that moment, kahit gaano kahirap, kasi partner, meron talagang, ano, kaya nga pag may bagong panganak, ang una kong text sa kanila, partner, is ano eh, welcome to the world of sleepless nights.
<laughs>
<laughs> Kasi totoo yun. Ako, partner, everyday ko yung struggle eh. Anong oras na naman kaya siya matutulog? <laughs> Ano, oo, di ba?
Minsan wrong timing pa eh, di ba? Kung kailan dapat na natutulog ng mga tao, siya tong sang gising na gising.
Kung kailan, naiisip, correct ka. There are a couple of times, aminin na natin na alas 3 ng madaling araw, magde-decide yung anak mo makapaglaro. Kung kailan kahimbingan ng tulog mo at kailangan mong gumising ng 5. Di ba? <laughs> Pero sabi nga nito ni Mommy Natalie Morgan, kapag ka nangyayari yung mga moment na yon, say a prayer of gratitude because you have a child.
Mm.
Sabi niya, and if you would, say a prayer for me, for Mommy Natalie Morgan, and for all the mothers whose children were taken from them too soon.
Tama, simple lang. Simple lang. Ikaw, kabisyo, kung may anak ka ngayon, magpasalamat ka, may anak ka.
Ay. Magpasalamat ka na buo siya.
Mm.
Alam mo, partner, pag tinitingnan ko yung mga post niya sa Facebook, kasi, di ba sabi niya, nagpicture sila ng daan-daan kasama yung bata. Nakakalungkot kasi meron siyang picture na nasa weighing scale. And normally, yun yung picture na ano eh, yun yung picture, isa sa mga picture na pinopost agad ng mga tatay at nanay sa Facebook nila.
Mm. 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 Kasi cute tingnan.
Kasi sasabihin, kasi cute, nasa weighing scale, oh, my daughter was born on this day, 6.2 pounds.
Mm.
Mga ganon.
Mm.
Yung kanya, mineasure din, pero walang buhay. Ang cute-cute pa man ng bata.
Ay. Ay.
Ay. Sorry po sa mga naiyak at sa mga nakarelate tuloy at maraming nakaalala nung kanilang hurt.
Oh, madami. Sabi rin sa nating kabisyo, nandito ko sa palengke, maraming tao, nagpipigil ako ng luha ko. <chuckles> Okay lang yan.
Oo, kasi para ka naman tanga, bumibili ka ng bagoong, tapos iyak ka ng iyak. <laughs> Huwag ganon. <laughs> Bumibili ka ng sago, may tuluha ka. <laughs> Sasabihin ng sago, inaano ba kita, ba't umiiyak ka dyan? <laughs> <laughs> Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa naman napakagandang kwento ngayong araw na ito.
Mabigat, nakakalungkot, pero again, may dahilan po ang mga bagay na nangyayari sa ating buhay.
Correct.
Eventually, malalaman natin kung bakit.
Pero nagkaanak to ah. May isa pa siyang anak eh.
Oh, yun na.
This is her second child, yung namatay. Meron siyang una.
Oh, that's good.
May son siya eh.
Diba? Hindi natatapos ang regalo ng Diyos sa buhay ng tao. Diba? Umasa lang tayo, manalig tayo na hindi tayo pababayaan. Yun lamang yun, kabisyo.
Tama. Ay.
I-text na yung mga katropa natin at ikalat ang kwento ng mahiwagang burnay.
Correct.
Siyempre, gamit ang talk and text SIM.
True Legend at ang kwento ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo sa aming Facebook fanpage. I-search nyo lang po, Tambalan!
Tambalan!
Sabihin nyo sa mga friends nyo via your talk and text na basahin yung kwento ng Burnay kung gusto nyong ulitin. Yan.
Tama. At maraming salamat sa inyo mga kabisyo.
For making Love Radio always your number one FM radio station.
Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Yun!
Yun! Yun! Yun!